Isang ina sa Russia ang namatay sa harap ng kanyang dalawang taong gulang na anak dahil na-trap ang kanyang mga paa sa pinto ng isang nasirang elevator. Ang twenty-year-old na si Olga Tilinina ay naglalakad kasama ang kanyang asawang si Dmitry at ang dalawa nilang anak. Bumalik sila sa kanilang apartment building at naunang sumakay sa maliit na elevator si Dmitry at ang kanilang anak na lalaki. Pagbaba ulit ng elevator, pumasok si Olga at nagsara ang pinto sa kanyang mga paa. Tinulak niya paalis ang kanyang anak na si Maxim pero hindi niya naligtas ang kanyang sarili at umandar ang elevator habang nakaipit ang kanyang katawan. Nag-crack ang ulo ni Olga at napugot ito nang tumama siya sa sementong bubong. Ang kanyang katawan ay nakaladkad hanggang sa second floor kung saan tumigil ang elevator. Hindi nasaktan si Maxim pero na-trauma ito sa kanyang nakita. Pagkita nila ng kanyang ama, ang nasabi lang ng bata ay si Nanay Paa. Ayon sa mga kapitbahay, matagal nang may issue ang elevator sa building nila at ayon sa isang investigasyon, inayos daw ito ng mga mekaniko bago mangyari ang aksidente. Ayon kay Dmitry, ibubuhos niya ang kanyang buhay sa pag-alaga sa kanyang mga anak alang-alang sa kanyang namatay na asawa.